Isa pa sa kilalang atraksyon dito sa bayan ng Calasiao ay itong Señor Divino Tesoro Shrine. Ang imahe ni Señor Divino Tesoro ay nagpapatibay ng pagiging religious tourism destination ng bayan. Bukas ang dambana ni Señor Divino Tesoro mula alas singko ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Huwag mangamba kung nais bumisita dahil bukas ito sa publiko araw-araw.
Um, ito pong image ng Jesus Christ is pagmamayari po ng isang widower from a resident of Barangay Lasip. And ang pangalan po niya is Don Francisco Paramio. Isa po siyang widower and ang only companion niya is si Señor Divino Tesoro. Napansin ng mga uh, mamamayan doon sa mismong barangay na meron uh, kakaibang, kumbaga miraculous event or scenario na nangyari during ng mga bagyo, which is uh, yung image po is wala mun siyang mark ng any water since nagkaroon ng dagsa-dagsang bagyo, wala nang dumaan sa Calasiao. Mula nun, uh, napansin niya ng uh, mga ibang tao doon at dumating sa mismong bayan or sa mismong town proper ng Calasiao. Madalas po kasi ng mga pumupunta ng Saint Peter and Paul is right after ng Mass, dediretso po sila dito sa Senior. So yun yung parang nakita naming uh, isang factor kung bakit Friday mas lalong nadadagsa yung shrine. Meron din po kaming uh, sineselebrate Calasiao Town Fiesta na well-known po during first week uh, of May. We conduct yung pong uh, ninth novena uh, in honor po ng ating Señor Divino Tesoro uh, image. Minimaintain pa rin po ng mismong um, association ng Senior uh, Tesoro Foundation. We look forward yung mga future plans sa mga ceiling, uh, proper ventilation, yun po. Uh, sama-sama po naming asikasuhin with L G U and with the uh, association po.
Nagyaya itong kapatid ko dahil may karamdaman. Eh, gusto rin namin humingi ng ano, pagbabago kay Lord. Kahilingan ko yung pagpagagaling ng mga sakit ng ate ko. Pero yung mga kahilingan ko talaga natutupad.
Nananalangin ka para sa malakas palagi yung katawan mo, ingatan ka ng Panginoon yung mga pamilya mo, yung inoperahan yung anak ko, tapos kuwan, nasa mabuting kalagayan ng ang opera, hindi nila pinabayaan. Kaya pabalik-balik ako dito habang mamamalengke ako, dumadaan ako talaga sa kanila.
Nakakabit ang Señor Divino Tesoro Shrine sa munisipyo ng Calasiao na nangangahulugang nasa pangangalaga ng bayan ang dambana. Sa pananampalataya, may tamang ilaw para sa mga nais maniwala at magtiwala, at hindi maikakailang ang mga Calasiaoeños at iba pang mga deboto ay pinagpapala dahil sa tibay at tatag ng kanilang pananampalataya. Atin pang kilalanin ang bayan ng Calasiao sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan.